Ang Martes Santo ay ang pangalawang araw ng mahal na araw. Hindi ito binibigyan ng isang partikular na pangyayari sa Biblia gaya ng Huwebes Santo o Biyernes Santo, ngunit ito ay isang mahalagang araw ng pagninilay-nilay at paghahanda para sa mga pangyayaring susunod. Maaari nating isipin ang Martes Santo bilang pagpapatuloy ng paghahanda. Ito ay isang pagpapatuloy ng espiritual na paghahanda para sa pagkamatay at muling pagkabuhay ni Jesus. Isang panahon para sa masusing pagninilay at pagdarasal. Panahon ng pagninilay, maaari nating gamitin ang araw na ito para magnilay sa mga aral at mga halimbawa ni Jesus. Ano ang mga pagsubok na kanyang hinarap? Paano niya ito hinarap? Anong mga aral ang ating matutunan? Pagpapalalim ng pananampalataya, ito ay isang pagkakataon para palalimin ang ating pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos.